Sa murang edad pa lang, aktibo na at interesado lagi sa anumang sports si Francis. Kaya naman, wala itong inuurungang hamon. Pero mas nasubok pa ang kanyang lakas at tatag nang subukan nito ang isang umuusbong na sports sa Baguio City. Pabilisan at determinasyon ang sukatan para magwagi. Ito ang obstacle course racing.
Kasi po, napansin ko po yung mga kapatid ko po na trinay. So, syempre po, pinanood ko muna po bago po mag-train. Ay, bago po mag-join. So, nakita ko po mukhang masaya. So, nag-join po ako. I-rate ko po to ng 10. Tapos, syempre po, training ng training po para perfect po ang performance ko po sa bars po.
Ang mga manlalaro susuong sa iba't ibang mga obstacle course.
Ito yung first race ng OCR Baguio Kids. So we're trying to develop yung grassroots program ng OCR dito sa Baguio. So we just started last year. Actually, last year sana meron ng race na ganito. But since we didn't have summer clinic at the time, ngayon pa lang siya mangyayari.
Para mas lalong mahasa ang mga kakayahan ng bata, isa sa mga coach dito ang multi-awarded athlete at veterano na sa mundo ng pampalakasan na si Sandy Menchi Abahan.
We started this OCR sports nung last year for the kids. POSF or Pilipinas Obstacle Sports Federation had this project with the five cities in the Philippines. So Baguio, Cebu, Iloilo, Davao, and Quezon City was part of the Sibol Kabataan Obstacle Course Racing Project.
Sa pagsisimula pa lang ng laro, walang sinayang na sandali ang mga batang kalahok. Bagamat tirik ang araw, hindi nagpatinag dito ang mga bata at determinadong marating ang finish line. Ikinatuwa naman ng grupo ang positibong pagtanggap dito ng mga bata.
Yung parang yung mga monkey bars po at mga takbo. Kasi type ko po eh. Okay lang po, i-believe lang po nila.
They love to go here, especially yung iba nga, sila na mismo ang humihila sa kanilang mga parents. "Mommy, let's go! I want to go to Oval na to train." Ganun na.
Todo suporta naman dito ang ilang mga magulang.
Kasi syempre sa panahon ngayon, konti lang yung activities na outdoors talaga or kailangan maging intentional, maghanap ng activities for the kids para kasi pag sa house lang, syempre ang tendency is manood ng TV or mag-cellphone. Oo. So sobrang thankful ako na may ganito, lalo dito sa Baguio.
Maliban sa nais ng grupo na mas maipakilala pa ang nasabing sports sa lungsod, paraan din daw nila ito para mahikayat ang mga bata na pasukin din ang mundo ng pampalakasan. Precious Kamahin, RNG News.